Hello mga kasari, mga katindera. So good evening. Ayan, welcome ulit dito sa ating sari-sari store. So medyo matagal tayong walang upload, no? Pero sana ngayon itry natin mag-upload araw-araw. So naghahabol talaga ako ng WH. Kailangan ko mag-upload. Okay, so ngayon ay close na kami. Ayan, sadan. So close na yung aming tindahan. Medyo kanina pa ako nag-close. Tapos, ayan, time check, 9:34. So 9:34 na. At ngayon ay May 6. So malapit na yung election. Diba? So ako ngayon ay naglilista. So ito yung ginagawa ko paggabi. Lagi akong naglilista dito sa tindahan. Tumitingin-tingin ako sa mga estante namin kasi chinecheck ko kung ano na yung wala kaming stock. Okay, so update. <laughs> Ang dami nang wala. Yan, mga bungi-bungi na. Sa mga dilata, di ko alam kung bakit lagi walang stock. So madaming walang stock. Birch tree, nahirapan ako. Sana bukas meron pa. Ayan, ang daming bungi. So update sa tindahan namin. Okay. Oh, bungi dito. Wala na. Mga candy namin. Ayan na. So wala na din. Dito din. Oh. Oh, mga ayan, mga biscuit wala na din. So bungi na yung tindahan namin. So ngayon chine-check ko yung mga stock namin. Tapos naglilista ako. So ito yung ginagawa ko kada gabi. Halos routine ko na siya. Kada gabi naglilista. So ito, nakalista na nga ako. Ayan, ang haba, ang haba, ang haba, ang dami, ang dami, ang dami. Ang dami. <laughs> Ayan, so madaming lista, no? Dami kong lista ngayon. Bakit madaming lista? Kasi wala na tayong mga stock. Kailangan ko na mag-stock ngayon kasi pag malapit na kasi yung election, mahihirapan na tayo mamili, mahirapan na ako mamili pag medyo malapit na or pagkatapos ng election. So ngayon, kailangan ko siya unti-untiin na mag-stock. Kailangan ko na maglista pa unti-unti. Kasi alam niyo naman, yung mga tao, alam naman natin na may mga pera yung mga tao, di ba? Hindi maiwasan, mayroon talaga. So, pag ano, malapit ng election or pagkatapos ng election, nahirapan na talaga sa groceries kasi so magkakaubusan ng stock at mahirap pumila, mahaba ang pila sa mga groceryhan, sa palengke, lahat na ng tindahan, mahaba yung pila. So ngayon, inuunti ko siya na mag-stock paunti-unti para pag katapos na ng eleksyon, kahit hindi na ako ganun, kahit hindi na ako mamili masyado kasi may stock na tayo. So kailangan ko mag-stock ngayon pa lang. At saka ngayon pa lang dito sa amin medyo maganda na yung bintahan. Medyo madami na yung bumibili. Sana mas dumami pa yung bumili para mas mabilis din yung ano natin, yung income, para mas mabilis natin mapaikot yung puhunan natin, no? Sana kasi pag malakas yung bentahan, syempre mabilis umikot, bilis ang rolling ng ating puhunan. So pwede tayo makabili ng ibang paninda. So maidadagdag natin ng maidadagdag yung tubo natin dito sa tindahan natin. So bili lang tayo ng bili. So Mas maganda ngayon na medyo madaming pera yung mga tao. So maganda yung tindahan. Diba? Maganda yung pasok ng benta pag ganito na madaming pera yung mga tao. So samantalahin na din natin na mamili, mamili, mamili. Mag-stock ng mag-stock tayo. So hindi ko naman sinasabi na mag-stock kayo ng madami, ng sobrang madami. <laughs> Ang sinasabi ko lang, mag-stock kayo para at least hindi na tayo mahirapan pagkatapos ng election kasi alam natin na mahaba yung pila sa supermarket, sa groceries, kung saan man kayo nabili. So mahaba ang pila. So ngayon pa lang ay mag-stock na tayo. Yung mga fast moving ang kailangan natin i-stock, pero yung mga hindi fast moving, so wag na tayo mag-stock kasi may stock din yung pera natin. Yung pinaka fast moving, doon tayo mag-focus, doon tayo mag-stock. Kasi pag fast moving item, sigurado yun, baka maubusan ng stock sa groceries. Kasi syempre, lahat ng tao ay mamimili kasi may mga pera sila. So magkakaubusan ng stock. Kaya ngayon pa lang ay mag-stock na tayo. Ako, ganun na yung ginagawa ko. So ito na nga, naglista na nga ako. Dami ko nang linilista. Kasi alam ko na pagkatapos ng election ay mahirap na bumili sa groceries. Mahaba na ang pila, magkakaubusan na ng stock. So ngayon pa lang ay inuunti-unti ko na siya na mag-stock para at least may nakastock na ako dito sa tindahan. So yun po yung aking ginagawa ngayon. So ito yung ginagawa ko lagi-lagi ako naglilista. So ngayon lang talaga ako medyo nagdadami ng stock kasi alam ko na magiging mabenta. Siyempre may mga pera yung mga tao. So nag-i-stock na ako ng madami. Pero kung normal days lang, hindi na ako nag-i-stock ng madami para yung ibang pera ay maibili din natin ng ibang paninda. Kasi mahirap din kasi yung pera natin na i-stock lang natin ng i-stock. Kailangan kasi ibili natin ng ibang mga paninda para, syempre, para mas umincome tayo, no? So, ito yung ginagawa ko ngayon, naglilista ako para bukas, mayroon na naman kaming mga stock. So, nakaready na. So, ano ko lang talaga yun, dadagdagan ko na lang talaga ng paunti-unti. Nahirapan kasi ako ng ibang items. Nahirapan kasi ako kasi minsan yung ibang items na mga fast moving ay nakakaubusan ng stock. Mahirap maghagilap <laughs> kasi lahat ng tindahan ay halos walang stock sa city. So, pag magka-stock na bukas, dadamihan ko na siya para hindi na ako mahirapan pa. Baka pagkatapos ng election, eh, baka magkaubusan na naman ng stock. So, kanina, nag-display kami ng iba naming mga paninda. Dinisplay ko na yung mga nandito kanina para makita ko, ma-check ko kung ano yung mga paninda namin na wala pa. So, kailangan ko talaga i-display kasi mahirap kasi pag hindi mo na-display lahat yung mga paninda mo kung nakatago kasi hindi mo nakikita kung ano yung wala ka na at kung ano yung meron pa. So, kailangan pag namimili, nagro-grocery, so display na kaagad para maibenta at ma-check na rin natin kung ano yung mga items na meron tayo para at least alam natin kung ano yung bibilhin natin, kung ano yung wala na natin stock para kinabukasan ibibili na natin yung wala tayong stock. Dito kasi sa amin, nahirapan talaga ako pag hindi ko na-display kaagad yung mga paninda namin. Kasi minsan sinasabi ko na wala. Kasi hindi ko alam na meron pala kaming stock. So pag nakita ko na siya dito sa loob, so sinasabi ko na, ay, may stock pala kami. Sayang naman kasi nasabi ko na walang stock. Tapos meron pala. So sayang din. So kailangan lagi natin i-check yung mga paninda natin. Lagi tayo magdi-display kung may mga stock pa tayo dyan. Baka malay natin nakatago lang tapos sabihin natin na wala. Di sayang din. So kailangan lagi naka-display para makikita natin yung mga items natin, yung mga paninda natin, kung ano yung andyan sa tindahan natin at kung ano yung wala na. Para alam natin yung wala na para mabili natin kinabukasan. Okay, so ayan, ito lang muna yung update ko sa inyo. Ito lang muna yung share ko. Naglista lang ako. Naisip ko lang na mag-video para may upload ako. Kasi wala na talaga akong ina-upload. So, try natin ulit mag-upload everyday kung kaya. Pero magiging busy tayo, pero singit ko pa rin. Okay, so ayan. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe nyo na yung channel natin at click mo na din yung bell dyan para syempre updated ka sa lahat ng mga video ko na ina-upload dito. Kung mahilig ka manood sa mga sari-sari store vlog, subscribe nyo na yung channel natin kasi ito po yung ina-upload ko about sa pagsasari-sari store, mga ganap-ganap dito sa tindahan, tips, konting tips. Ayan, kung ano yung ginagawa namin, so yun po yung sinishare ko. So, subscribe mo na yung channel natin kung gusto mo lang naman. Pero kung ayaw mo, so wag mo na subscribe yung channel natin, okay? So, maraming salamat sa mga nakasubscribe na dyan. Ayan, thank you sa inyong lahat, sa aking mga kapwa-kasari katindera. Maraming salamat sa suporta ninyo. Okay, so bye-bye. Happy selling sa ating mga kasari. Good night. Good evening sa inyong lahat. Bye-bye. Ayan, so nagsingit lang talaga ako mag-vlog. Pero hindi pa ako tapos maglista. So, tutuloy ko yung aking paglilista kasi hindi pa tapos. Bye-bye!